Ang Paglalakbay ni Gulliver. Si Lemuel Gulliver ay ipinanganak sa Nottinghamshire, England. May kaya ang kanyang mga magulang. Masayang masaya sila dahil kay Gulliver. Gusto ng mga magulang ni Gulliver na maging doktor siya. Yun nga lang, mas gusto ni Gulliver na maging isang manlalayag at maglakbay sa karagatan.
Hay, sana makapaglakbay din ako sa karagatan balang araw at makadiskubre ng mga lupaing wala pang nakakita.
Dahil wala naman siyang kilalang makakapagturo sa kanya, sinunod na lamang niya ang kanyang mga magulang at siya ay naging doktor. Naging isa siya sa pinakamahusay na doktor sa Inglaterra. Maalagang doktor si Gulliver sa kanyang pasyente at mahal niya ang mga ito. Pero ang kanyang puso nananatiling nasa karagatan pa rin. Iniisip pa rin niya kung matutupad pa kaya ang pangarap niyang maging isang manlalayag. Makalipas ang ilang taon, nakapag-asawa si Gulliver at nagkaroon ng dalawang anak. Mapagmahal na asawa at mapagbirong ama si Gulliver. Pero nananabik pa rin siya sa kanyang pangarap.
Mahal ko, may problema ba? Malungkot ka yata.
Inalok kasi ako na magtrabaho bilang kapitan ng isang barko. Tatanggapin ko sana pero nag-aalala ako sa inyo ng mga anak natin.
Mahal, sundin mo ang gusto ng puso mo. Kung magiging masaya ka sa paglalayag, tanggapin mo ang trabaho. Pero ipangako mo lang na makakabalik ka ng ligtas sa amin.
Salamat, mahal ko.
Nagpaalam na nga si Gulliver sa kanyang pamilya at nagsimulang maglayag sa karagatan. Pakiramdam niya, siya na ang pinakamasayang tao sa mundo, pero lingid sa kaalaman niya ang mga pagsubok na pagdaraanan niya. Nung gabing iyon, bumagyo ng napakalakas. Lumaki at tumaas ang mga alon hanggang sa nakapasok na ito sa gilid ng barko. Agad namang nawasak ang barko at tuluyan ng lumubog. Lumangoy nang lumangoy si Gulliver hanggang mailigtas niya ang sarili sa pagkalunod. Naisip niya na baka yun na ang kamatayan niya. Pero bigla siyang tinangay ng isang malaking alon pailalim ng dagat.
Sa kabila ng lahat, nakaligtas pa rin si Gulliver. Inanod siya ng isang alon hanggang sa pampang ng isang isla. Nakatulog siya noon ng mahimbing. Nang magising siya, may naramdaman siya sa likuran niya. Pero hindi siya nakabangon sa sobrang pagod. Makalipas ang ilang oras at sa wakas, nagising na rin si Gulliver.
Ah, nakakapagod yung nangyari. Ano to? Bakit ako nakatali dito? Aray! Yung buhok ko!
Pag-angat ng kanyang ulo, nagulat siya nang makita ang isang maliit na tao. Kasing laki lang ito ng maliit niyang daliri at naglalakad ito papalapit sa kanya. Nagtaka si Gulliver.
Patay na ba ako? Bakit ang liliit ng mga tao sa langit?
Hoy, Higante! Anong ginagawa mo dito sa isla ng Lilliputians? Kakainin mo ba kami?
Ano? Hindi!
O baka aagawin mo ang isla namin?
Anong isla?
Ang isla ng Lilliputians! Teka, sinabi ko na yon sa'yo, di ba? Ipinadala ka ba ng Blefuscu?
Anong ku?
Higante, sabihin mo ang pakay mo.
Lemuel Gulliver ang pangalan ko, hindi higante. At nalunod ako. Hindi ko nga alam kung paano ako nakarating dito eh. Ang natatandaan ko, nasa barko ko, pero nawasak yun at nalunod ako.
Nakita naman ng sundalo na nagsasabi ng totoo si Gulliver.
Dadalhin natin ang higanteng to sa syudad at hayaan natin ang hari na magpasya.
Hinihila ng 300 kabayo ang malaking karo na hinihigaan ni Gulliver para buhatin siya. Dinala si Gulliver sa syudad at hindi siya nakapaniwala sa kanyang nakita.
Ito nga ang isla ng Lilliputians. Kung makatingin sila sa akin, parang kakaiba ako sa kanila. Grabe! Kapag kakaiba sila sa paningin mo, kakaiba ka rin sa paningin nila. Nakakamangha.
Kamahalan, sinasabi niya na wala siyang gagawing masama. Sa katunayan, nawasak ang barko niya sa gitna ng malakas na alon at ngayon nawawala siya.
Hindi tayo pwedeng basta magtiwala. Isa siyang banta sa atin. Paano kung ipinadala siya ng Blefuscu para kainin tayong lahat?
Kamahalan, hindi niya daw kilala si Blefuscu. Ang tawag niya nga doon ay Ku.
Sa tingin mo, Redresal, dapat ba natin siyang pagkatiwalaan?
Mukha siyang takot at naguguluhan, kamahalan. At saka bisita pa rin po natin siya. Hayaan nating patunayan niya ang sarili niya sa atin.
Nilapitan ng hari si Gulliver. Maingat niyang inusisa ang malaking taong nasa harapan niya.
Siya malamang ang hari. Kailangan kong maging magalang sa kanya. Maligayang pagbati mula sa Inglaterra, kamahalan. Ang pangalan ko po ay Lemuel Gulliver. Marami na po akong narating na malalayong lugar, kamahalan. Pero ang inyong kaharian ang pinakamaganda sa lahat ng kahariang napuntahan ko. Kinagagalak ko kayong makilala, kamahalan.
Ito ang isla ng Lilliputians. Maliit lang kami sa paningin mo, Lemuel Gulliver. Ngunit matatapang kaming mga mandirigma.
Wala naman po akong duda doon, kamahalan. Ang magigiting na sundalo man ay may mabubuting puso. Sana mabigyan niyo ko ng pagkakataong patunayan ko ang katapatan ko bilang ganti sa pagtanggap niyo sa akin.
Nakatingin sa akin ang buong bayan. Hindi ako dapat magpadalos-dalos ng desisyon. Bisita natin siya, kaya naman nararapat natin siyang igalang. Pero para sa kaligtasan ng Lilliput, ikakadena ang binti ni Ginoong Lemuel Gulliver at babantayan hanggang sa malaman natin ang tungkol sa lugar na pinanggalingan niya.
Natuwa ang madla sa pasya ng hari at nailigtas na si Gulliver. Pinatuloy nila si Gulliver sa wasak na templo na hindi kalayuan sa syudad. Yun lamang kasi ang lugar na sakto para sa laki niya. Nakakabit ang kadena sa kanyang kanang binti para hindi siya makaalis. Inalagaan naman siya ng mabuti doon ng mga Lilliputians.
Araw-araw, dinadalhan siya ng mga taga roon ng mga lalagyang puno ng pagkain. Binigyan din nila si Gulliver ng damit na gawa sa pinagtagpi-tagping tela. Madalas na nagkakatipon ang mga Lilliputians doon para makipagkwentuhan sa kanilang bisita. Nagkukwento naman si Gulliver ng mga nakakatuwang storya sa kanila. Isa-isa niyang inaangat ang mga tao para makita nila ang kagandahan ng kanilang lugar. Isang araw, nagkaroon ng paligsahan sa kanilang lugar kung saan ang mga Lilliputians ay tatawid sa makitid na lubid na nakatali sa itaas ng lupa. Natatakot sila. Nagtataka naman si Gulliver. Tinanong niya ang hari kung anong nangyayari.
Kaming mga Lilliputians ay magigiting at malalakas. Isang pagsubok ng katapangan at katapatan ang nakikita mo ngayon, Ginoong Lemuel Gulliver. Ang sino mang makakapasa ay magiging pinuno ng tanggulan.
Pero kamahalan, delikado ang bagay na ito. Masyadong mataas ang lubid. Paano kung malaglag sila? Maaari silang masaktan o baka ikamatay pa nila. Mas mahalaga ba talaga ang kanilang katapatan kaysa ang buhay nila?
Ay, ganun talaga. Dahil matatapang kami at magagaling at yan lang ang alam naming paraan para patunayan ang kanilang tapang.
Pinag-isipan yon ng mabuti ni Gulliver at humingi siya ng lubid kay Redressal. Handa naman siyang tulungan ni Redressal. Hindi rin naman niya gusto ang gawaing iyon. Pinutol ni Gulliver ang lubid sa maraming piraso at gumawa ng isang lambat mula doon. Inilagay niya ito sa ilalim ng tinatawiran nilang lubid na nasa itaas.
Ayan! Ayos na! Pwedeng-pwede na ulit kayong maglaro ng hindi nagsasakripisyo ng buhay nyo. At makakapili na kayo ng pinuno ng tanggulan.
Tuwang-tuwa ang mga tao sa ginawa ni Gulliver. Bilang gantimpala, pinatanggal na ng hari ang kanyang kadena sa paa. Malaya nang nakapamasyal si Gulliver sa buong isla. Napakasaya niya. Lumipas sa mga araw, nakuha ni Gulliver ang tiwala ng mga Lilliputians. Pinagkakatiwalaan na siya ng hari sa mga plano at desisyon nito. Nalaman din ni Gulliver ang tungkol sa karibal nitong isla, ang Blefuscu. Maraming taon na magkaaway ang Lilliput at Blefuscu. Pinakinggan ni Gulliver ang buong kwento ng hari sa kanya. Isang araw, agad ipinatawag si Gulliver sa palasyo.
Gulliver! Tulungan mo kami! Inaatake na kami ng Blefuscu ngayon!
Nagmadali siyang tumakbo sa pampang. Nakita niya ang mga dumarating na barko papunta sa Lilliput. Armado ang hukbo na nasa barko. Isa itong pagsalakay. Lumapit siya sa mga barko na may dalang lubid. Nagulat ang mga taga-Blefuscu nang makita si Gulliver.
Ha? Ano kaya yun? Napakalaki naman niya! Sugod!
Ah! Ano ba? Tama na!
Hindi umobra! Atras na! Atras!
Tinali ni Gulliver ang mga barko sa isang lubid at mabilis niya itong hinila at isinukbit sa kanyang balikat. Dinala niya ang mga barko sa pampang ng Lilliputian. Natuwa ang mga tao dahil sa ginawa ni Gulliver. Iniligtas niya ang buhay nila.
Magaling, Ginoong Gulliver! Pero bakit ka huminto? Dalhin mo dito ang lahat ng mga barko ng Blefuscu para mawala na sila ng mga kawal na magiging banta para sa amin.
Patawad po, kamahalan. Pero hindi po patas yun. Kailangan din po ng Blefuscu ng mga sundalo para protektahan ang bansa nila. Dinala ko lang po dito mga kasama sa mga lumusob. Yung iba ay naroon pa sa pampang ng Blefuscu. Hindi ko po sila maaaring dalhin na lang dito.
Nagalit ang hari kay Gulliver nang suwayin nito ang utos niya. Ilang araw ang lumipas, pinuntahan ni Redressal si Gulliver.
Gulliver, makinig ka sa akin.
Oh, Redressal! Bakit ka ba bumubulong?
Walang dapat makaalam na nandito ako. Pinuntahan kita dahil may sasabihin akong mahalaga. Narinig ko ang hari na nakikipag-usap sa kanyang konseho. Hindi sila natutuwa sa ginawa mo.
Pero bakit?
Dahil hindi mo sinunod ang inuutos ng mahal na hari na dalhin dito ang mga barko ng Blefuscu. Makinig ka, Gulliver. Kailangan mo nang makaalis dito kaagad. Hindi ka naligtas dito sa isla.
Pero saan naman ako pupunta?
Pwedeng sa Blefuscu. Narinig kong isa sa mga pinuno ng barko na nag-uusap. Gulliver, sabi niya, susulat daw siya sa hari nila na pagpapalain ka nila sa kabaitan mo. Pwede kang humingi ng tulong sa kanila na makagawa ng barko para sa pag-alis mo. Oo, kaaway namin sila, pero kaibigan pa rin kita at nag-aalala ako sa'yo.
Salamat sa iyo, Redressal. Kailangan ko na palang umalis. Hindi kita makakalimutan kahit kailan, kaibigan.
Hindi rin kita makakalimutan kahit kailan, Ginoong Gulliver.
Umalis si Gulliver at nagtungo agad sa Blefuscu. Naglakad siya sa ilalim ng tubig hanggang sa marating niya ang isla ng Blefuscu. Nakita niya ang haring nakatayo sa pampang kasama ang lahat ng kanyang mga kawal.
Nakita naman siguro nila akong dumating. Pero bakit hindi nila ako inatake? Kamahalan, hindi po ako makikipaglaban. Ako po si Lemuel Gulliver at nandito po ako para humingi ng tulong.
Oo naman! Iniligtas mo ang aming barko at tauhan. Nagpapasalamat ako sa iyo, Gulliver. Sana pwede kong itawag sa iyo yon.
Wala pong problema, kamahalan.
Ayusin ang lahat sa tutuluyan ni Gulliver.
Nang sumunod na araw, naroon na si Gulliver sa teritoryo ng Blefuscu. Nakakita siya ng lumulutang na bagay na naroon sa tubig.
Bangka ba yun?
Dali-dali siyang pumunta sa hari. Mabilis namang inutusan ng hari ang kanyang komandante na magpadala ng 18 barko para dalhin ang bangka sa pampang. Inutusan din niya ang mga kawal niya na ayusin ang bangka at ipinangakong ibibigay ang lahat ng tulong. Masayang masaya si Gulliver. Makakabalik na siyang muli at makikita na niya ang kanyang pamilya. Inabot sila ng isang linggo sa pag-aayos ng bangka. Matibay na ang barko at malaki para kay Gulliver. Sa utos ng hari, pinuno ng mga taga-Blefuscu ang barko ng pagkain at inumin para sa paglalakbay.
Hindi ko po makakalimutan ang kabaitan ninyo, kamahalan.
Isa kang magiting na ginoo, Gulliver. Hindi ka rin namin makakalimutan. Mag-iingat ka, kaibigan.
Nagpaalam na nga si Gulliver sa mga taga-Blefuscu. Marami na siya ngayong bitbit na kwento para sa mga anak niya. Nang makarating sa bahay si Gulliver, niyakap niya ang kanyang asawa at mga anak ng mahigpit. Nakabalik si Gulliver sa Nottinghamshire, ika-24 ng Abril, taong 1702.